Hello po mga bro, mga sis. Ito po pala yung ipinagkaloob sa akin ng mahal na inang kalikasan. Nung pong ano, nito lang, first Friday, kahapon po. Sinamahan ko po kasi ang aking anak sa kanyang eskwelahan para maglakad ng mga papeles. Pagpunta ko po sa isang puno ng malaking ilang-ilang, ito po natagpuan ko po. Ayan po mga bro, mga sis. Oh. Ayan, kakaiba, kakaiba din po itong mutya na ito. Ayan po. Oh. Maganda po. Maliit lang po siya pero maganda. Ayan po. Ayan. Sa may puno po ito ng ilang-ilang na malaki. Doon ko po ito natagpuan. Ayan po. Habang hinihintay ko po si Bunso, nagtingin-tingin po ako doon.
Kasi maraming puno.
Kasi marami pong mga puno doon banda sa may eskwelahan nila eh.
Sa may ubal.
Eh, ayan po. Tamang-tama po kay First Friday po kahapon ng September. Ayan po. Napagkalooban po tayo ng mahal na kalikasan. Ayan po mga bro, mga sis. Oh. Hindi ko lang nga po na i-video. Ayan po. Ayan, tingnan niyo po, kakaiba. Eh, nahulog pa. Ayan.
Sorry.
Ayan po. Parang ano siya, parang mutya ng langgam na pula. Ayan po. Ayan, mga bro, mga sis, ayan po. Ayan. Oh, ganda oh. Ayan po. Pagmasdan niyo po mga bro, mga sis, ayan po.
Parang may gabay pa.
Napakaswerte ko po dahil ano, first Friday pa po nung naipagkaloob sa akin. Ayan po. Maliit lang po pero okay lang at least napagkalooban po tayo ng mahal ng kalikasan. Ayan po. Tamang-tama nga po at first Friday. Ano, ang ganda oh. Ayan po mga bro, mga sis, tingnan niyo po oh. Ayan, may gabay ito, no? Ayan. Sige po mga bro, mga sis, hanggang dito na lang po muli ang aking mai-share at maibabahagi sa inyo. Sa napadaan po pala dyan sa aming channel, paki-like and share at pakipindot po ng notification bell para lagi po kayong update sa aming mga susunod pang video. God bless po sa inyong lahat.
Shout out po sa mga
At shout out din po sa mahal namin mga subscriber. Salamat po sa walang sawa niyong pagsuporta po sa amin. Sa susunod pong muli.